Hindi ka nag-isip, tanga ka pa rin, inulit-ulit mo, matuto ka na. Ikaw, anong gusto mo? Ikaw yung tinutulungan o ikaw yung tumutulong? Ikaw yung binibigyan o ikaw yung nagbibigay? Yun yung mindset mo dapat. Di ba? Mga palamunin, pensyonado eh, no? Ang lakas mo lumamon eh. Tapos wala ka matulong. Bad trip ako sa'yo, bro. Maghanap kayo ng trabaho nyo. Mahiya naman kayo. Ikaw dapat ang tumutulong, hindi ikaw yung umubos sa mga pagkain nila. Dapat may kumuha ng ulo mo, iuntog ka sa pader. Masarap ba sa feeling maging palamunin? Masarap.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Rendon Labador, ano? Isa po akong motivational expert at fitness speaker. Sa ganitong profession, kailangan alam mo lahat ng bagay, ano? Sa katunayan nga, meron ho akong kasama dito ngayon, ano? At may gusto siyang itanong. Pero bro, bago mo itanong ang gusto mong tanong, alam ko na yan, bro. Palamunin ka, bro, no? Palamunin ka. Ha? Baldado ka. Alam ko na yan, bro. Ang hilig mo kasi tumawid sa maling tawiran, bro. Ha? Pinanganak ka ng ganyan? Alam ko na yan, bro. Adik nanay mo, bro, no? Adik. Nagsashabu nanay mo, pinagbubuntis ka. Ha? Nagkaroon ng komplikasyon nanay mo nung pinagbubuntis ka. Alam ko na yan, bro. Manginginom yung tatay mo nang bubugbog yun, no? Binugbog yung nanay mo nang pinagbubuntis ka. Ha? Ha? Maaga namatay tatay mo. Alam ko na yan, bro. Nakita ko yung profile pic mo kanina, bro. Bobo ka, bro. Bobo ka, huwag ka na magdahilan, bro. Alam mo, bro, mindset lang yan, bro, eh. Ha? Ayaw mo na maging palamunin, di ba? Kung di mo babaguhin mindset mo, habang buhay ka magiging palamunin, bro. Gusto mo ba yun? Pili ka, sige. Sige. Sige, pili ka. Pili ka, bro. Yan lang. Sige, pili ka. Pili ka lang. Gusto mo ba yun? Gusto mo ba yun habang buhay kang palamunin? Ayaw mo, di ba? Ayaw mo maging palamunin. Ayaw mo naman magtrabaho. Magtrabaho ka, bro. Mindset lang yan, eh. Ha? Ayaw mo na maging palamunin? Mag-online selling ka, bro. Ha? Sinubukan mo na mag-online selling. Oh, naging successful ba? Hindi. Alam mo kung bakit? Ice candy yung binibenta mo. Sinong bibili ng ice candy sa online selling, bro? Mag-isip ka naman, bro. Ha? Baguhin mo yung mindset mo, bro. Ha? Habang buhay ka magiging ganyan kung di mo babaguhin yung mindset mo, bro. Ngayon, COVID, dinadahilan mo, wala kang kita. Kasi natatakot ka sa COVID. Huwag kang matakot sa COVID, bro. Ha? COVID lang yan eh. Mag-gym ka kasi, bro. Ha? Alam mo, yun ang solusyon sa COVID, bro. Mag-gym ka. Huwag kang matakot sa COVID, bro. Dapat ang mindset mo, baguhin mo. Ha? Dapat COVID ang matakot sa'yo, bro. Ha? Kaya nga tayo nag-gym, bro, eh. Ha? Para matakot ang COVID sa atin, bro. Mindset lang yan. Mindset lang yan, bro.
Dinadahilan mo, lumpo ka. Mag-gym ka bro, ha? Mag-gym ka. Kailangan, ang sasamahan mong mga tao, yung mga kaparehas mo ng mindset bro. Kung babarkada ka sa mga lumpo din at baldadong katulad mo, bro, walang mangyari sa'yo habang buhay kang baldado, habang buhay kang palamunin. Baguhin mo yung mindset mo. Mag-gym ka. Tropahin mo si Usain Bolt. Dapat ganun tao din ang tropa mo, bro. Ha? Tamo, hindi ka launan, tutubo din yung paa mo, bro. Mag-gym ka lang ng mag-gym. Makakatakbo ka din. Tingnan mo. Kaya kung ako sa'yo, bro, tropahin mo si Usain Bolt. Dito, mag-gym ka sa gym namin, bro. Dahil dito, bro, we strive for success. We don't settle for less dito, bro. Madami kang matututunan sa gym, bro. Kasi dito sa gym, samot-saring mga profesyon ng nag-gym, bro. Tandaan mo yan, may mga doktor dito. Ngayon, kung trumopa ka sa mga doktor, bro, makukuha mo yung mga skill set nila, bro, di ba? Matututo ka mag-diagnose ng mga sakit, bro. Pag nangyari yun, bro, hindi mo na kailangan pumunta ng med school, bro. Di ba? Pwede ka nang konsultahin ng mga kaibigan mo, bro. Oh, pwede ka nang kumita ng pera, di ba? Mindset lang yan, bro. Mindset. Baguhin mo yung mindset mo. Dapat ang mindset mo laging pataas, huwag pababa. Dinadahilan mong pilay ka, hindi ka makapag-gym. Pwede ba yun, bro? Mindset lang yan, eh. Di ka ba naiinggit sa ibang tao, bro, na successful? Tatanggapin mo na lang ba yung sitwasyon mo na ganyan ka habang buhay? Palamunin ka? Huwag ganun, bro. Pambobo yun, bro. Ha? Ako, bad trip ako sa'yo, bro. Kung ako nung magulang mo, bro, bad trip ako sa'yo. Ano, nung lumalaki ka, humingi ka lang ng allowance? Kailangan i-utilize mo. Hmm? Kung binibigyan ka ng allowance ng nanay mo, gamitin mo. Para kumita ka ng pera, palaguin mo. Oh. Pumunta ka ng computer shop, pusta mo sa Dota. Pag nanalo ka, doble. Diba? Oh, ganun lang yan. Mindset lang yan, bro eh. Dapat payaman lagi, pa-success, pataas ang mindset mo, bro. Kung binibigyan ka ng isang daan na baon, kung pinusta mo at nanalo ka ng two hundred, pusta mo ulit. Pag natalo ka, mindset lang yan, bro. Huwag mong isipin malas ka, bro. Ha? Ang isipin mo, hindi ka lang swerte that day, bro. Ha? Yan ang tatandaan mo, bro. Mindset lang yan. Kasi at the end of the day, gabi na eh. Kinabukasan, panibagong araw na naman. Kaya bro, mindset lang yan. Mindset.
Uy! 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 Uy!
Uy, uy.
Uy! Ano mo dyan?
Pinapainom ko lang ito.
Oh.
Kailangan kasi alugin eh.
Kala ko kasi.
Ah, mainit na. Ayan, okay na.
Ah, mainit na?
Oo.
<laughs>
<laughs> Baho ah! <laughs> Tumatago sa snow ah! <laughs> Huli ka na! Huli ka na! Si Yiri Boy Blue, pagod!